Hello mga idol, magandang araw. Welcome back to my channel. For today's vlog mga idol ay nandito naman tayo sa ating mini farm. Ayan yung ating future GR Bull for fattening ito mga idol. Laki ito yung binili natin doon sa Ubay. Ayan, Brahman mga idol. Taas ng tinga niya mga idol. Half Brahman ito mga idol. So ang ating diskarte dito mga idol ay fattening ito. Nabili natin ito doon sa Ubay, kakalaga ng 20K. So ang plano natin dito mga idol ay atin itong ano kanang alagaan ng mga 6 na buwan. Then after 6 months ay benta natin. So ito yung ating tapos na natin ito pinurga at saka ininjikan ng vitamins. So maganda naman yung mataba na siya mga idol. Oh. Mataba na mataba na itong ating future fattening GR Bull. Ayan, mas maganda mga idol. Yung gagawin yung fattening is mga lalaki kasi ano yun, kanang mabilis yun lumaki mga idol compare dito sa mga babae. So ito naman sa kabila mga idol, ito yung ating pinakaunang baka, no. So si Eileen, Eileen ang pangalan nito. So pangalan pala doon mga idol is si Bragos. So ito naman si Eileen. Ayan mga idol. So ito yung pinakaunang baka natin na nung napanood niyo yung aking vlog. So meron akong vlog na pinost no na about dito sa bakang to. So ito yung pinurga natin gamit yung toyo tsaka Valbazen. So hindi pa ganong ano siya mga idol. So na-observe ko hindi pa siya gaanong tumaba. Pero humaba siya mga idol. Siguro kapag ay itong mga baka mga idol ay kung payat, yung na south bitaw siya na atas, yung ano, ang unang mag-develop dyan ay yung mga buto. So tumaas siya mga idol, lumapad, pero hindi pa siya tumaba. So mga 2 months siguro from now, siguro tataba na to mga idol at magmamatch na yung kanyang katawan sa kanyang edad, kasi sa ganitong edad mga idol ay malaki na yung mga baka kapag ay ganito ng edad. Tsaka ano, hindi rin ito native kasi merong pusod pa mga idol. So malaki itong baka na to kung ano, maalagaan natin ng tama. So ayan mga idol, dalawa pa lang yung ating baka mga idol, no. So sa susunod mga idol, mga next week ay bibili tayo ng baka, lalaki tsaka babae. So Brahman yung ating bibilhin mga idol na lalaki, tsaka yung babae mix Brahman, native mix Brahman. So maganda yung ganun mga idol kasi kapag ay Yung ating inahin ay Brahman na pure ay matagal yun maglandi compared doon sa mga ganito ng mga native. So tips ko mga idol, nga kapag ay bumili kayo ng mga baka, no, na ano, mga baka na pambuhi-buhi lang, pangalagaan lang. So mas maganda yung native na babae mga idol kasi mabilis yun maglandi. Katulad yan, mabilis yan maglandi mga idol. Hintayin lang natin yan mga ilang buwan mga idol kasi mapayat pa, hindi pa yan maglandi. So maglandi na yan ay tuloy-tuloy na yan mga idol. So compared mo doon sa mga hypo, yung mga Brahman ay matagal maglandi yun mga idol. So ito yung hinihintay natin mga idol na lalaki mga idol, no? So nabili natin ito 20K. So after 6 months ay dapat mabenta natin to mga 35, at least 35,000 or ganyan, 35,000. Kasi maganda naman yung katawan niya. So guliin lang natin every 3 months mga idol ang pagpurga at saka yung vitamins. So yun, target natin next year mga May, June, ganyan. Pwede na natin itong ibenta mga idol. So tingnan niyo yung katawan niya mga idol. Muscular talaga mga idol. Taba, mataba, mataba. Tsaka wag na natin kalimutan mga idol, meron tayong maraming mga damo dito. Yung kanilang pagkain ay tubig. So dito <laughs> lang natin pinapainom sila mga idol. Okay naman yan mga idol kasi yan talaga yung nature nila na umiinom sila sa mga tabi-tabi lang. Pwede din yung malinis na tubig kung meron kayong poso, no. So sa akin, tinatamad ako mga idol, dito ko lang sila pinapainom. At saka palagi ding umuulan ngayon mga idol. So nga pala mga idol, kung palaging umuulan tulad nito makulimlim, ay kung meron kayong mga baka na mga mapapayat mga idol, yung mapayat pa dyan ay dapat isilong nyo kasi ang kontra talaga sa mga baka mga idol ay itong lamig mga idol. Ayan, yung ulan. Mga ilang days uulan ay hindi na yon maganda sa mga baka. So no worries yung mga ganito mga idol kasi yung mga ganitong klase na mga matataba ay ano sila, cold tolerance. Kumain pa itong ating junior bull mga idol. <laughs> Kaya-kaya pa ito patatin patabain mga idol. Patabain natin ng husto to mga idol para makapira tayo mga idol. Kabawi tayo sa ating pinuhunan mga idol. Taba na mga idol, oh. Mataba na yung baka mga idol.
Kinis niya mga idol. Ito yung tsura mga idol kapag ay inalagaan nyo ng husto. Walang mga kuto. Meron mga kuto, konti lang. Diba, Bragus? So, meron tayong bibilhin sa susunod ng baka mga idol. Sunod na linggo. Pangalanan natin na George. Si George. <laughs> Meet Eileen. <laughs> Taba, mataba, mataba. Taba mga idol, mataba. Ayan mga idol. Usapang fattening naman tayo mga idol. Ay ano ba maganda? Yung fattening na baka ba or yung paanakin na baka? Katulad niyan mga idol, yung ibig sabihin ng paanakin ay bibili tayo ng mga babae na mga baka, tapos papaanakin natin. Tapos yung anak niya nate ay yan yung ating ibibenta. Or dito sa fattening, katulad nito, binili ko, papatiningin natin, papatabain, saka natin ibenta. Ang kagandahan sa fattening mga idol ay ano, mabilis yung ikot ng pera mo. Madali ka lang mabilis kang makita ng pera sa fattening mga idol. Meron ngang mga negosyante dito sa amin na bibili lang sila ng baka tsaka after ilang months nila papatabain, ibebenta nila. So malaki yung kinikita nila mga idol compare doon sa ano, sa maggawa ka ng inahin tapos ibebenta mo yung kanilang anak. Kasi maganda naman yun kasi ang ano lang doon, ang disadvantage lang doon is matagal. Matagal talaga yun mga idol compare dito sa fattening is pinakapatagal lang 6 months mo pa kakainin, ibenta mo na. Yan yung kagandahan dyan. Pero okay naman mga idol kung ano, marami kang malaki yung pagpapastulan mo, meron kang turel, ay maganda na mag-alaga ka ng mga babaeng mga inahin. So sa akin mga idol, mix ito mga idol. So bibili din tayo ng mga inahin pag ay meron tayo, kapili tayo ng pera. Ayan, nasabod ito mga idol. So ganito yung isa mga idol, no. Kapag ay yung ganun mga idol ay ano yung tali niya, sabod sa ano, damo. Daming damo dito mga idol, oh. Ito yung paborito ng mga baka mga idol, covered crop tsaka mga carabao grass. Favorite nilang pagkain ito mga idol. So yan, hindi pa to naglandi mga idol. Mga siguro mga 2 weeks siguro. 2 weeks, 2 months or 3 months from now, maglandi na to. At pwede natin pakastahan ito mga idol. Yan, malaki pa rin itong ating pagpapastulan mga idol. Hanggang doon pa yan oh. Ayun, merong maraming mga damo mga idol. So kung mag-business kayo ng baka, fattening, ayan, ay mas maganda mga idol, meron kayong sariling lupa na pwede nyo pagpapastulan nyo. So yung aming area mga idol ay hanggang doon sa nakita nyo, meron mga niyugan, doon ang aming pagpapastulan. So konti pa lang yung ano dito, baka natin, dalawa pa lang. Merong isa doon, kalabaw. Ayun, kalabaw na mataba, na talambok. So nung una, yung kalabaw lang ang pinapakain dito. Yung kalaunan, bili tayo ng baka ay atin na tong dito na natin pinapastol. Ayan, isa sa consideration mga idol na kapag ay meron kayong magpatining kayo ay meron kayong sariling pastulan para hindi mapasmo yung mga baka. Tsaka mas maganda mga idol na magtanim kayo ng mga napier. So meron kaming napier doon mga idol. Oh. Andun. Kita nyo dyan. Ayan. Diyan namin tinatanim yung mga napier. In case na mag-init, El Nino. Noong ngang mga nakaraang buwan, yung El Nino, mga 5 months siguro yon init. So yung mga damo dito ay namatay. So yung ating mga alaga, ayan, wala pa yan. So kung nasa iba pa yan nating iba pa yung nag-alaga dyan, ating binilhan, ay hirap talaga sila kumuha ng pwesto sa pagpapastolan nila. Kaya ay mas maganda mga idol, magtanim ka ng napier para sakali lang may init ay meron ka pa rin pagkukunan ng kanilang mga pagkain. Ayan mga idol. Ito yung ating baka mga idol. Na baka. Kahit maliit lang itong aking bakahan mga idol ay enjoy pa rin tayo pa rin ako mga idol. Di ba Eileen? Eileen? Eileen pangalan nito mga idol. Si Eileen. Eileen Lumod. Kay Eileen maning baka. Eileen, taas. Taas niya yung sungay niya mga idol. Oh. Tingnan natin yung pang-ilong niya mga idol, kung okay pa ba mga idol. Okay. Teka, yung pang-ilong mo, tingnan natin. Ah, okay pa naman mga idol. Eh, meron ng mga Pag ganun na mga idol ay meron ng mga guwang sa mga ilong niya mga idol ay pwedeng palitan mo na para hindi ka magka-problema mga idol. Kasi kapag nakawala ito, problema ito mga idol. Hanapin mo talaga mga idol. Itong baka natin nga patining. Oh, taba na siya mga idol. Oh. <coughs> Ayan. Tining ng baka mga idol. 9 months pa lang ito mga idol. Pero maganda na yung hubog ng kanyang katawan mga idol. So, sa merong ibang mga farmers mga idol na binibigyan nila ng mga cattle feeds yung kanilang mga baka para mabilis tumaba. Pero sa amin, hindi. Kasi ang isang rason doon na hindi ako binigyan ng mga cattle feeds itong aking mga alaga ay unang-una mahal. Tsaka yung damo mga idol ay libre lang ito papakain mo. Libre lang ito mga idol. Libre lang, libre. Kapag ay naman ay pinapakain mo lang ng damo, so pagod lang yung puhunan dito mga idol. Wala nang ang kagandahan sa pagpatining na damo lang ang puhunan ay low cost ka, wala kang puhunan. Ayan, bagus, manungag ka, bagus, bagus. <laughs> Ayan mga idol, si idol bagus. <laughs> Bagus, bagus, <laughs> bagus, bagus. <laughs> So gani, ito talaga ako mga idol. Gustong gusto ko talaga maglaro sa mga hayop. Ayun o. Lakas kumain itong ating native mga idol. So papakainin talaga natin ito na mabilisan para makabenta tayo mga idol. Meron tayong kikitain. Taba oh. Yung fats. Ito mga idol oh. Mataba. Ito naman yung itlog niya mga idol.
Fattening. Yan yung ang kanyang mga idol, oh, muscle. Ganito kapag ang mga lalaki ang iyong mga alaga, mga idol, mabilis talaga lumaki compared dun sa mga babae. Muscle talaga, mga idol. Ang ating mga alagang Bragos. So ayun ay mga idol, kung meron kayong nagustuhan sa aking vlog ay paki-subscribe at paki-follow sa aking Facebook page. Ayan, so follow kayo mga idol. Ito yung ating future bull mga idol, yung fattening. So usapang fattening, maganda yung mga lalaki pang fattening mga idol kasi mabilis lang itong lumaki. So after mga 6 months mga idol ay benta natin to. Yan, 20K puhunan natin dito. Eh, lagay lang natin 21 mga idol kasi meron pang mga hidden expenses, mga purga, ganyan. So, ayun. Mga after 6 months ay pwede natin mabenta ito mga 35,000 kung buenas din tayo. Ayun, mataba yung ating baka. Mataba na si Bragos. Bragos. So, bye-bye. See you in my next vlog.